Laki ng mga priso. Pagkatapos palakihin ng mga priso, abay, ito daw di umano ay pinalalaki daw nga magiging kalapate. Pagkatapos ay ipauwi. Tapos nilalagyan ng droga. Ibang klase ka rin, Katapang, no? Ibang klase rin to si Katapang. Kaya tama din yung sinasabi ni, ano, sangayon ako rin to sa sinasabi ni Banat Bay. Sige, panoorin natin tong bidyong ito at <laughs> yun nga yung komentaryo ni Banat Bay. Kung ako rin din naging congressman, so palpalin ko to eh. Eh, wala man lang nakapuna na congressman dito, tsaka senador. Kayo naman, mga sir. Sa bagay, baka hindi naman pagbigyan ng budget nito. Pero may kalapate, pwede mo naman hulihin ang kalapate. Ang babaw naman ata yan, Katapang. So, yan, may comment, kasarapatan namin magkomentaryo bilang mamamayan dahil nakikita natin. Kahit sinong tanungin mo rito.
Ang pinaka-latest po, Mr. Chair, eh, yung mga kalapati, yung mga bata o mga bisita nila may dalang itlog, i-incubate doon.
Sige, panoorin natin. Banat Bay, pasok.
So after so many years,
Kailangan ng budget dahil kalapati ang nagdadala ng... Kasi ganito daw, yung bisita may dala-dalang itlog. Laki ng problema, hayop! Hayop! Laki ng problema, may dala-dalang itlog. Tapos, yung mga nakakulong, yung mga PDL, palalakihin. Pabibiyakin yung itlog, palalakihin. Tapos, biglang ibibigay pag may dalaw. Tapos doon ilalagay yung droga para pag pinalipad ng dalaw, mapupunta na sa kanila yung droga. Bakit hindi nyo basagin yung itlog? Don't tell me nilagay di sa puwerta yung itlog. Di basag yun. Anong klaseng puwerta? Eh, lambot. Sabi ko nga, napakalaki ng problema ni Katapang, ha? Yung itlog. Hay! Ang laki ng problema, budget ang sagot, itlog. Eh di basagin nyo! Problema yan. O kung hindi man itlog ang dalhin, kalapate, eh di patayin nyo! Sorry ah. <laughs> Kung may mga animal rights dyan. O sige, wag nyo na lang patayin. Baka mamaya maano pa tayo dito eh. Eh di ikunin nyo yung kalapate. Uwi nyo. Laking problema. Don't tell me yung kalapate nilagay sa kondom, nilagay sa puwerta <laughs> para may pasok. Ang laki ng problema ni Katapang. Kung senador lang talaga ako. Alam mo, minsan talaga napapaisip ako, sana kung madali lang tumakbo senador, tatakbo talaga ako. Babarahin ko lang yung mga ganito. May kalapate. Eh bakit di nyo ikumpiskahin yung kalapate? Ang laki ng problema nyo. Kumpiskahin nyo! Kunin nyo! Paano nakapasok yung kalapate? Ah, wala lang. Dumalaw lang sila. Nagustuhan nila doon sa loob. Iba kasi pagkain sa loob. May pulburon. Ano man namang klase yan? Ang laki. Buti talaga. Alam mo, Katapang, buti hindi ako senador. Konti pang abot mo sa akin. Mantakin mo ang problema, kalapate. Doon na nagpapasok ng droga, inaalagaan sa loob, tapos pag may dalaw, ibibigay yung kalapate. Tapos ilalagyan ng droga doon, tapos ipapasok yung ngayon, lilipad ngayon yung kalapate. Problema, yung problema ng grade 1. Saan kaya nag-aaral to? Libayan School of Logic? O Libayan University? Hindi.
Hindi, di ba? Alam mo na nga ang kalapate. Bakit di mo kumpiskahin yung kalapate? Why do you need a freaking budget para lang masawata ang droga? Eh, ang sikreto lang pala yung kalapate. Eh di, kumpiskahin mo yung kalapate.